Bago nating simulan ang karugtong ng ating kwento, shoutout muna sa mga nag-like at comment. Maraming salamat. Huwag nyo din pong kalimutan mag-like, comment at share sa mga susunod pa nating upload na videos. Malaking tulong po sa aming mga content creator ang pag-like at share para sipagan kaming gumawa at mag-upload ng mga videos. Sa Sa karugtong ng ating kwento, pagkatapos pumasok ng ating bida sa B-rank na kuweba, ay nananatili pa rin ang ibang bayani na naghihintay na nag-aabang sa kanya sa labas ng portal. Nagtatanong ang isang archer na kung ang isang D-rank na manlalakbay na tinatawag na si Tsukishiro Tsuyoshi ay pinagloloko sila. Isa lamang itong antas na labing walo solo player na nakapag-update ng record mula sa tatlong C-rank na kuweba at dalawang D-rank na kuweba ng matagumpay. At ngayon, hinahamon nito ang isang B-rank na kuweba. Hindi kaya, pinaplano nitong mamatay dito. Sumang-ayon dito ang matipunong mandirigma. Mag-isa itong pumasok ng hindi nagbuo ng isang grupo. Paano ang isang D-rank na manlalakbay ay lalaban sa B-rank na kuweba? Kung meron itong kakaibang uri ng kasanayan ay sana ay nadiskubre na siya ng mga pangunahing guild ng matagal na. At hindi dito sa lugar na ito. Nagsalita naman ang isang lalaki habang inaayos ang kanyang salamin sa mata, baka maaaring pinadala ito ng isang pangunahing guild o kaya pangkat. Para i-update ang record. Maaaring gumagamit ito ng iligal na item o kaya mga gamot na pansamantalang nagpapataas ng kanyang kakayahan. Kung hindi, ang isang bagay na tulad nito ay magiging imposible. Halos lahat ng tao na nakapalibot dito ay sumasang-ayon at sinabi pa ng isa, na silang lahat ay D-rank na manlalakbay ay alam ang kahirapan ng isang B-rank na kuweba kumpara sa iba. Maaaring ang taong iyon ay may tinatago. Nagsalita naman ang isang lalaking nakahood na nagbigay atensyon sa lahat na sa kanyang opinyon ay hindi daw ito makakalabas ng buhay. Hindi naman sumang-ayon ang isang lalaki na doble ang baba. Huwag daw itong magsalita ng ganito. Nakita ng kanyang mga mata na lumabas ito sa C-rank na kuweba ng walang sugat.
Isinaalang-alang ang mga oras na iyon sa tingin niya na hindi ito isang ordinaryong tao. Halos nagtayuan ang balahibo ng lalaking ito sa gulat, nang galit siyang pinapagalitan ng lalaking nakahud at pinapatigil siya. Tinatanong siya nito kung ano ang alam niya. Kung ang lalaking iyon ay mayroong malakas na kapangyarihan, ay dapat ito ay hindi isang D-rank na manlalakbay. Sumang-ayon dito ang archer. Sinasabi pa nito, maliban na lang kung nagsinungaling ito tungkol sa kanyang antas o kaya naman ang nasa likod nito ay makapangyarihan. Para sa isang ordinaryong manlalakbay, kahit na C-rank na kuweba ay mapanganib sa buhay, ang pagpasok sa isang B-rank na kuweba na mag-isa ay kabaliwan. Ngunit sabi ng lalaki habang siya ay nanginginig, na ang resulta kung saan na-accessed at na-produce ng sistema. Ito ay magiging imposible kung walang sapat na kasanayan. Ang mga lalaking nasa paligid niya ay ngumisi lang sa kanya. Biglang may mga naglalakad, na umagaw ng kanilang atensyon at sila ay nagulat. Ang isang lalaki ay nagtatanong kung hindi ba ito ang Party Wild Rose. Ang mga dumating ay ang grupo ng Wild Rose. Ang vice captain na si Eric ay may antas na tatlumpu't lima, isang C-rank na manlalakbay. At ang kapitan nito na si Lorraine ay may antas tatlumpu't walo, isang C-rank na manlalakbay. Napansin nila ang tatak sa bandang itaas ng dibdib ng babae, na parang isang rosas. Kaya naman, gulat na sinabi ng isang lalaki na ito nga ang Wild Rose. Ang pinakamalakas na C-rank na grupo sa lugar na ito. Ang kapitan ay parang isang hindi kapani-paniwalang malakas sa antas tatlumpu't walong babaeng mandirigma. Natutuwang sumang-ayon naman dito ang babaeng priest na nasa kanyang likuran at sinabi niya na ito ang nag-update ng B-rank na kuweba na may record na apatnapu't pitong minuto at labinlimang segundo, ang nakasira ng record ng mapagkompetensyang mga pampublikong kuweba. Ang pinakamalakas na pangalan ay hindi lamang para sa palabas. Dagdag pa, sila ay malayang grupo na hindi kasali sa kahit anong guild o pangkat. Kaya kahanga-hanga ito. Napangisi naman dito ang isang lalaking may salamin sa mata. Sinabi niyang kumikilos ang mga ito na mapagmataas at makapangyarihan. Ngunit tinatanong niya na para saan ang pagpunta ng mga ito dito. Maaari kayang narinig nila ang mga sabi-sabi tungkol kay Tsukashiro Tsuyoshi. Ang babaeng si Lorraine ay tumayo sa harap ng portal at tinaas ang kanyang kamay, na parang may tinatawag. Habang seryoso itong nakatingin sa portal, sinasabi niya na narinig niya ang isang D-rank na manlalakbay na si Tsukashiro Tsuyoshi ay hinamon ang kuweba ng mag-isa.
Sumang-ayon dito ang isang lalaki at sinabi niya na tama ito at nagawa nitong i-update ang record ng tatlong C-rank na kuweba, kaya ang lahat ay pumunta rito na nag-iisip na mayroong kakaiba rito. Ang vice captain naman na si Eric ay nagtatanong habang pinaglalaroan nito ang kanyang tungkod sa kamay. Tinanong niya kung ano ang kakaiba. Ito ay isang D-rank na manlalakbay na hinamon ang isang B-rank na kuweba ng mag-isa. Sinabi pa nito na walang kwenta ang mga ganitong bagay. Ang problema ay maaaring ito ay mayroong makapangyarihang nasa likod at nagpapataas ng kanyang kapangyarihan gamit ang pinagbabawal na gamot o kaya naman item. Nagsalita si Lorraine na ito ay solo record update. Kung totoo, si Tsukishiro Tsuyoshi ay hindi isang taong dapat maliitin. Nagsalita naman ang vice captain. Kung hindi nila ito pag-iisipan ng malalim, maaaring ito ay nandaraya. Mamamatay siya sa loob o kaya naman kapag siya ay nakaligtas, ang masamang epekto ng pinagbabawal na gamot ay magpapaikli ng kanyang buhay. Ang record ng B-rank na kuweba ay itinatag nilang Wild Rose, paanong masisira lang ito ng isang D-rank na manlalakbay? Nang marinig ito ng karamihan, halos nagpoproteste sila at sinasabi ng isang lalaki kung talagang ito ay gumagamit, ang kanyang pagiging kwalipikadong manlalakbay ay babawiin. Sumang-ayon dito ang isang lalaki at sinabi niyang tama ito. Kailangan nilang magsagawa ng isang drug test kapag lumabas ito. Bumubulong naman ang isang D-rank na manlalakbay sa kanyang katabi. Sinasabi niya na nagtataka siya dahil nang lumabas ang ating bida sa C-rank na kuweba. Nakita niya ito na mukhang kalmado at hindi nakikitaan ng kahit anong senyales na gumamit ng gamot. Narinig ito ng vice captain. Sinabi nito para sa kagaya nila na gustong hamunan siya, may balak bang makipagkumpetensya sa kanila ang isang D-rank na mahina. Sinabi pa niya na meron siyang oras, kaya pwede niyang aliwin ito. Seryoso namang sinabi ni Lorraine. Kahit na dito ay mayroong pandaraya, ang pagpasok sa isang B-rank na kuweba na mag-isa ay medyo may kakaiba. Kapag ito ay bumalik ng buhay, maaaring kailangan nilang baguhin ang kanilang assessment. Si Lorraine ay parang may pagkakahawig sa asawa ni Sung Jin Woo na si Cha Hae-in, ng Solo Leveling. Sa tindig at porma pa lang ay may pagkakapareho na. Siya kaya ang ka-love team niya dito sa kwento o si Sakura? Seryoso namang sinabi ng Vice Captain na sigurado siyang hindi. Seryosong nakatingin pa rin ang captain sa portal at sinabi nito na iniisip niya ang tungkol sa pagsusuri.
Ngunit kung ang kanyang kasanayan ay tunay, gusto niyang makilala ito at makuha, at alamin ng Wild Rose ang mga kakayahan din nito. Ang lahat ng mga taong nakatayo sa harap ng portal ay patuloy pa rin nag-uusap-usap. Nalipat naman ang eksena sa loob ng B-rank na kuweba. Sa damuhan ay mayroong usok na lumalabas. Habang ang ating bida ay nakatayo lang dito at nagmamasid. Nadidismaya siya sa kanyang nakikita at sinabi niya na ito ay napakalaki kumpara sa kanyang inaasahan. Kaya ang B-rank at mataas na kuweba ay nasa isang kumpletong pagkakaiba ng laki sa parehong sukat at kahirapan kumpara sa mababang antas ng kuweba. Nag-iwan siya ng mga record na sapat para sa Supernova Tournament ngunit gusto niyang makita kung anong klase ang isang B-rank. Habang naglalakad siya ay nadadaanan niya ang mga sandatang naiwan ng mga mandirigma na sumubok sa kuwebang ito. Ginamit niya ang kanyang divine eye sa pagsusuri. Ang kuweba ay B-rank. Lupain isang kapatagan. Ang lugar na ito ay itinatayang labing dalawang square kilometers. Antas ng mga halimaw ay nasa tatlumpu hanggang tatlumpu't lima. Ang porsyento ng paglitaw ng kadiliman ay nasa apatnapu't limang porsyento. Inirekomendang kasanayan, hangin, kidlat at lupa. Natutuwa ang ating bida dahil meron ditong antas tatlumpu. At kahit na ang mahinang halimaw ay nasa ganitong antas, ito ay medyo kahanga-hanga. Ngunit kapag ang boss ay kadiliman, ay siya ay sobrang mag-i-enjoy dito. Kaya naman tumingin na siya sa paligid at sinabi niya kung aling mundo ng kadiliman ang nagbibigay ng mas kaamon-hamon. Ang kanyang orihinal na mundo o kaya naman ay ito. Inaabangan niya ito. Tumakbo na siya ng mabilis at nang may mapansin siyang mga halimaw sa harap ay tumigil agad siya. Tinignan niya ito ng seryoso dahil ang halimaw na nasa harap niya ay isang slashing wolf na may antas tatlumpu, na may mga katangiang hangin at kadiliman. Ito ay sobrang mabibilis na kayang humiwa ng kalasag gamit ang matutulis na kuko. Ang kahinaan nito ay ang tiyan. Inirekomendang pag-atake ay kidlat at lupa. Nasambit na lang ng ating bida na ito ay perpekto. Hinanda niya ang kanyang espada at naglabas ng kidlat na Thunder Chain Fall na tumama sa dalawang halimaw. Ngunit parang hindi ito naapektuhan at nagsagawa ng pag-atake ang halimaw gamit ang matutulis na kuko. Ang isa naman ay binuka ang malaking bunganga na aatake sa kanya. Inilagan ito ng ating bida at sinabi niyang napakabilis talaga ng mga ito. Naglunsad siya ng isang pag-atake na tumama sa katawan ng halimaw. At nagtalsikan ang mga itim na dugo nito. Ang isang halimaw naman ay ginamitan niya ng kapangyarihan na nakuha niya kay Kevin habang nagtatanong siya kung paano kung ito ang kanyang gagamitin. Ginamit niya ang Earth Wind Law na naglabas ng malakas na buhawi na tumama sa halimaw na umaatake. Sa sobrang lakas nito ay naihagis ang halimaw sa isang malaking bato na halos nagkadurog-durog ito.
Kaya naman tuluyan ang namatay dito ang halimaw. Nadidismaya naman ang ating bida habang tinitingnan ito. Habang seryosong nakatingin, sinasabi niya na mukhang kailangan niyang palitan ang kanyang kagamitan at sandata. Sa ibang mundo ay mayroong makabuluhang malalakas kumpara dati, na mababang antas na halimaw. Ngunit, iyon ang dahilan kung bakit ito napaka-interesado. Habang naglilitawan ang lahat ng mga halimaw sa kanyang harapan at likuran, sinasabi niya pa na kung ito lang ang lahat. Na ang ibig sabihin na ang karamihan sa B-rank na kuweba ay mahihina. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.